Magandang araw mga kapatid sa StoikongPinoy. Ngayong episode, pag-uusapan natin ang isang napaka-importanteng topic, Stoicism para sa Pinoy na gusto umangat sa buhay. Alam ko karamihan sa atin, gusto nating umangat, hindi lang sa pera, kundi pati sa mindset, sa relasyon, at sa paraan ng pamumuhay. Pero ang tanong, paano? Marami sa atin natatabunan ng problema, stress, at minsan nawawalan ng gana. Kaya ngayong video, aalamin natin kung paano makakatulong ang Stoic philosophy, isang sinaunang aral mula sa Rome at Greece, para sa modernong Pinoy na nangangarap ng mas maayos na buhay. Kaya kung ikaw ay isang O F W, estudyante, empleyado o negosyante, o simpleng taong gustong lumaban sa hamon ng buhay, para sa iyo ang episode na ito. So relax ka lang, makinig, at sabay-sabay nating alamin kung paano natin magagamit ang Stoicism para makaangat sa buhay. Part one. Ano ang Stoicism at bakit relevant sa Pinoy? Kwento ng Stoicism, Marcus Aurelius, Seneca, Epictetus. Ang Stoicism ay mindset na nagtuturo kung paano kontrolin ang sarili, hindi ang mundo. Stoicism sa Pinoy context. Sa traffic, hindi mo makokontrol ang traffic, pero pwede mong kontrolin ang reaksyon mo. Sa trabaho, hindi mo makokontrol ang ugali ng boss mo, pero pwede mong ayusin ang sariling disiplina. Quote ni Epictetus, hindi ang mga pangyayari ang nakakasakit sa atin, kundi ang ating pananaw sa mga ito. Lesson: kung gusto mong umangat, unahin mong ayusin ang mindset bago ang sitwasyon. Part two. Ang tatlong haligi ng Stoicism para umangat. Kontrolin ang kontrolado. Example, imbes na sisihin ang gobyerno, unahin ang sarili. Skills, attitude, disiplina. Kwento, isang tricycle driver na imbes magreklamo sa kita, nagtipid, nag-ipon, at kalaunan bumili ng sariling jeep. Disiplina at SelfMastery. Seneca. He who is brave controls his own desires. Application, pagtitipid, pag-iwas sa bisyo, pagsasanay sa pasensya. Halimbawa, yung O F W na imbes na ubusin ang pera sa luho abroad, nag-ipon at nakapagpatayo ng negosyo sa Pilipinas. Acceptance at inner peace. Hindi lahat makokontrol, kaya tanggapin ang realidad. Marcus Aurelius. If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it. Application. Imbes magtanim ng sama ng loob, gamitin ang oras para magtrabaho at mag-grow.
Part three. Stoic Habits para sa pag-angat. Journaling. Pagsusulat ng reflection. Gaya ni Marcus Aurelius sa Meditations. Pwede rin sa Pinoy style. Kwaderno ng aral o simpleng notebook. Memento mori, pag-alala sa kamatayan. Hindi para matakot, kundi para mas pahalagahan ang oras. Example, kung alam mong limitado ang oras mo, hindi ka mag-aaksaya sa chismis o bisyo. Negative visualization. Isipin, paano kung mawalan ako ng trabaho? Para maging handa at matuto ng bagong skills. Nakakatulong para maging mas matatag at laging may plan B. Pagpapractice ng pasensya at pakikisama sa pamilya, trabaho, komunidad. Application. Imbes mainis sa kapitbahay na maingay, gamitin ito para mag-practice ng kalmado. Part four. Stoicism sa trabaho at negosyo. Kung empleyado ka, disiplina, hindi pagsuko sa stress, pagiging responsable. The obstacle is the way. Problema mismo ang nagtuturo sa atin. Kung may negosyo ka, Stoic mindset equals long-term vision. Halimbawa, maliit na sari-sari store. Mag-ipon, huwag galit agad paglugi. Gamitin bilang aral. Kung estudyante ka, imbes magreklamo sa hirap ng subject, isipin, ito ang magpapalakas sa utak ko. Stoicism equals paghahanda para sa mas malaking laban. Part lima. Harapin ang kabiguan at pagsubok. Pinoy reality, maraming kabiguan. Trabaho, negosyo, relasyon. Stoic teaching. Ang sakit at kabiguan ay hindi hadlang kundi guro. Example, nawalan ng trabaho. Naging oportunidad para matuto ng freelancing. Iniwan ng minamahal. Pagkakataon para mas kilalanin ang sarili. Marcus Aurelius. The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way lesson. Ang problema ay hindi para pigilan ka, kundi para iangat ka. Part six. Guided Stoic Exercise. Huminga ng malalim. Isipin ang problema mo ngayon. Pera, trabaho, relasyon. Sabihin sa sarili, hindi ko kontrolado ang lahat, pero kontrolado ko ang reaksyon ko. Isipin ang lungkot o galit na nararamdaman mo. Sabihin, ang buhay ay hindi perpekto, pero ako ay may kapangyarihang maging matatag.
Ulitin ng tatlong beses. Recap ng natutunan. Kontrolin ang kontrolado. Disiplina at SelfMastery. Acceptance at peace of mind. Habits na Stoic. Journaling, gratitude, memento mori. Mga kapatid sa Stoikong Pinoy, kung gusto nating umangat sa buhay, kailangan nating palakasin muna ang ating isipan. Dahil kung matatag ang loob mo, kahit anong bagyo ang dumating, hindi ka basta matitinag. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Stoikong Pinoy at i-share mo na rin sa mga kakilala mong gustong umangat sa buhay. At i-comment mo kung ano ang pinakagusto mong Stoic lesson na natutunan mo ngayon.